Meron ka din bang tanim na Masoniana o whale fin snake plant? Kung mayroon ka nito, dapat mo itong mapanood. Hindi maipagkakaila na ang Masoniana snake plant ang isa sa pinakapopular na variety ng snake plant ngayon. Dahil nga ito sa magagandang katangian na mayroon ang halamang ito. Pero marahil hindi alam ng karamihan na may mga lugar na hindi dapat inilalagay ang halamang ito. Ano-ano nga ba ang mga lugar na ito at bakit dapat na iwasang ilagay dito ang Masoniana snake plant? Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang Dracaena masoniana o whale fin snake plant na tinatawag na din ngayon na millionaire snake plant dahil sa pinaniniwalaan na nagdadala ito ng swerte. Ito ay kilala sa kanyang malalaking dahon na pure green at may mga unique na disenyo sa mga dahon nito na pagkakakilanlan bilang snake plant. Ngunit may ibang variety nito na variegated ang mga dahon na talaga namang kakaiba at maganda na tiyak na hahangaan mo kapag iyong nakita sa personal. Ang Masoniana snake plant ay maituturing na pinakamasipag na uri na panloob na halaman dahil may kakayahan itong maglinis at magsala ng maruming hangin na pumapasok sa loob ng bahay. Nag-aalis ito ng formaldehyde, xylene at nitrogen oxides, lalo na pagsapit ng gabi na nagpapatuloy ang pagtatrabaho ng halamang ito. Bagaman madaling alagaan ang halamang ito, may mga lugar na dapat iwasang ilagay ang halamang ito para magpatuloy ito sa kanyang pagtatrabaho at patuloy na magbigay ng swerte. Narito ang mga lugar na dapat mong iwasang ilagay ang halamang Masoniana snake plant. Huwag itong ilalagay sa mga madidilim na lugar. Alam nating lahat na kailangan ng halaman ang liwanag ng araw upang makapagsagawa ito ng photosynthesis na paraan ng halaman upang makagawa siya ng kanyang pagkain. At hindi dito exempted ang Masoniana snake plant. Kapag inilagay natin ang Masoniana sa madidilim na lugar, ang unang bagay na mangyayari ay hindi ito makakapag-photosynthesis. Maaring maapektuhan nito ang paglaki ng halaman. Maaring bumagal ito sa paglaki, pumangit o malanta ang mga dahon nito, at ang pinaka-worst ay mamatay ito. Kaya naman, upang hindi ito mangyari, ilagay ang Masoniana sa mga lugar na makakakuha ito ng sapat na liwanag ng araw. Kung ipapasok naman ito sa loob ng bahay, maaari mo itong ilagay sa mga lugar na maliwanag o nasisikatan ng araw, kagaya ng bintana at gilid ng pintuan.
Mga lugar na nilalabasan ng hangin o air vents. Huwag ilalagay ang Masoniana sa mga lugar na mayroong air vents. Bagaman ang Masoniana ay kayang mabuhay sa mga air-conditioned na lugar, iwasan itong ilapit o direktang ipwesto sa malapit sa air vents o daluyan ng hangin dahil ang sobrang lamig at init na inilalabas nito ay maaaring makaapekto sa halaman. May mga lugar na gumagamit ng heat vent lalo na pag sobrang lamig ang panahon. Ito ay masama para sa mga halaman dahil inaalis nito ang halumigmig sa hangin na kailangan ng Masoniana. Upang maiwasan ito, ilayo ang halaman sa kahit na anong uri ng air vent. Iwasang ilagay sa bathroom. In general, maaaring maglagay ng Masoniana sa loob ng bathroom. Pero may mga factor na maaari mong ikonsidera bago mo maisipang maglagay ng halamang ito. Katulad na lamang ng availability ng liwanag o sikat ng araw. May mga bathroom na walang bintana at palaging madilim. Katulad ng nabanggit natin sa unahan, masama sa snake plant ang mga madidilim na lugar. Dapat mo ding ikonsidera ang temperatura. May mga bathroom na ginagamitan ng heater o cooler ang tubig na ginagamit na maaaring makaapekto sa kabuuang temperatura ng loob ng bathroom. Ang pabago-bagong temperatura ay masama para sa halamang Masoniana. Dapat mo ding ikonsidera ang espasyo ng iyong bathroom. May pagkakataon na kapag maliit ang space ng bathroom, hindi maiiwasang mabuhusan o malagyan ng tubig ang kinatataniman ng Masoniana na magiging dahilan upang manatiling basa ang lupa nito na maaaring maging dahilan ng pagkabulok ng mga ugat nito dahil walang opportunity na matuyo ang lupa. Kusina o malapit sa lutuan. Ang kusina ay isang lugar na puno ng usok, grasa at iba pang pollutants. Ang mga ito ay maaaring makapinsala sa mga dahon ng iyong Masoniana. Bukod pa dito, ang mga pabago-bagong temperatura sa kusina ay maaaring maging dahilan ng pagka-stress ng iyong halaman. Iwasang ilagay sa mga lugar na direktang nasisikatan maghapon. Ang halos lahat ng houseplant ay nangangailangan ng liwanag ng araw, ngunit kung maghapon itong nakababad sa sikat ng araw, ay masama ito para sa mga halaman tulad ng Masoniana. Dahil maaaring masunog ang mga dahon nito na magreresulta sa pagpangit ng mga dahon nito. Mainam kung ilalagay ito sa mga lugar na makakakuha ito ng sikat ng araw sa umaga, gaya ng harapan ng bahay.
Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga lugar na ito, mas matagal mong mai-enjoy ang ganda ng iyong Masoniana snake plant. Tandaan, ang tamang lokasyon ay susi sa pag-aalaga ng halaman. Bilang karagdagang tips para manatiling maganda ang Masoniana snake plant, siguraduhin ilagay ang Masoniana sa isang lugar na may bright indirect light. Siguraduhin din na may sapat na espasyo ang iyong halaman para lumago. At huwag kalimutang regular na punasan ang mga dahon ng iyong whale fin upang alisin ang alikabok. Ang Masoniana ay hindi maselan na halaman, basta maibibigay dito ang mga pangangailangan nito bilang halaman. Ikaw ba, ka-urban? Saan mo ba inilalagay ang iyong alagang Masoniana? Sang-ayon ka ba sa mga nabanggit namin? Kung mayroon kang opinion o suggestion tungkol sa pag-aalaga ng Masoniana, ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!